Hi guys, good morning. Happy Wednesday. Kahapon ay fifteen sa calendar nila. Dapat daw kakain ng ano, ng kheer. Sabi ko, bakit kailangan kakain ng kheer kapag sa one fifteen? Eh, nakalimutan nung isa. At saka hindi kami marunong magluto ng kheer. Kaya pala sina Ruth, may post sila na may kheer sila. Ganun, nagluto sila ng kheer. Kheer yung para siyang ano, parang kanin na may gatas, na may asukal. Para siyang, para siyang lugaw, pero matamis. Parang ganun. Kheer. Tapos yun, kagabi, ang grabe kagabi guys, sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng kulog at kidlat. Tapos halos maghapon yung ganun na, ah, maghapon, halos magdamag na umaambon. Tapos pagdating ngayong umaga, tingnan nyo naman ang weather. Tingnan nyo ang weather guys, napakainit. Napakatirik ng araw. Tingnan nyo ah. Pero mahangin siya. Kaya lang yung hangin niya pabugso-bugso. Kagaya kanina, ang lakas-lakas ng hangin, ang sarap ng hangin. Ngayon, wala na namang hangin. Minsan sinasabi ko parang gusto ko nang sumuko sa weather dito sa Nepal. Grabe talaga. Hindi mo maintindihan. Nag-uulan tuwing gabi, pagdating ng umaga, sobrang sikat ng araw, sobrang init, ganun. Kaya minsan ang mga bata nagkakasipon. Si Asher, nag-chatting na naman si Asher. Kaya sabi ko, uminom ka nung lemon pani na ginawa ko, sabi ko nga sa kanya. Tingnan nyo, oh, ang tindi ng sikat ng araw, oh. At wala na naman kaming kuryente. Simula kagabi, nung umulan ng malakas kagabi, hanggang ngayon wala kaming kuryente. Paano ako maglalaba? Kailangan ko maglaba ng damit. Damit namin kahapon, napagbihisan namin kahapon, kailangan kong labhan. Sayang yung araw, oh. Ganda-ganda ng araw. Hmm.
Going to eat this one pasta. One, two, three, go. Want to eat? Eat.
Why are you let this have pasta here?
Yes, okay.
Who live mommy?
Yeah, okay, let's see.
Very nice pasta.
Not very nice. Delicious pasta.
Nice delicious pasta.
Quick update. Bianca and Mark are busy over there. And then there's Casey and Riley. So Louis is busy and he did my makeup yesterday. So ito lang, look at my painting my face right here. I feel very good. <laughs> Very tired. I'm very tired.
Look the time.
Pati yung ginagawa ko, pero parang
Look the time.
Yes. Don't play your food, ah. If you want to take video, mukbang video, then eat it properly.
Now for Miss World, Different here, how they have dressing rooms.
Don't play the food.
So usually, if you have events in the Philippines, there's either a dressing room area or tents that they put up right behind the stage. But here they have trailers for all the guests and all the hosts. So I'll show you guys our trailer. Trailer tour! Dito naman.
Can you give me water?
Please.
Please. I'm thirsty.
Mommy. Mommy, please give me water.
Slowly walking.
Don't forget, please, anak ko, ah, if you are asking something.
And Louis. Guwapa. Ooh, I like this pretty. See? You're so
So good water.
Hi, Tony, how are you? I'm good. How are you? What are you gonna do in the show today? I'm gonna be Miss World Philippines. And tell me about yourself this year. Oh, nice outfit. Why, why are you dressed up today? Because I like to celebrate my birthday. Yes, thank you so much. Thank you so much, Mark. He's my friend. Sure. Behind the scenes at Miss World. Oh, Bianca, huwag kang magtago dyan. Huwag kang magtatago dyan. So we are getting ready over here with our trainers.
Hurry up, guys. Well, you're almost finished, guys.
And then Tony M. Hello. Yes. Yes. Oh, Padeya. Padeya Cho. Namaste. Or small. Smaller or
Finish?
No. Almost finished.
Almost finished? Hot sing. Say bye-bye na. Thank you for watching.
Bye bye. Thank you for watching. See you next video. Bye.